So, tara nang mamitas ng bulaklak. Nakakalungkot kasi, oh, nanilaw na yung bunga ng kalabasa. So, walang silbi. Ayaw niyang mamunga ng maayos. So, ato tayo mag-ani na lang ng bulaklak. Meron siyang bunga rito. Ayun. So, itong walang bunga. Tada! Yan. Sampa. Ayun. Pitasin natin. Yan. <laughs> Pinupuno ko ng itlog ang ating may bunga. Sige, hayaan ko lang silang tumubo sa gusto nila. Para pag hindi na, ay, bahala sila kung tutuloy o hindi. Basta pipitasin ko na yung mga bulaklak. Kasi, para <laughs> insekto. Para <laughs> mapakinabangan ang mga kahit papano ang bulaklak. Okay. So, madamo. Damo kasi. Oh, yes, merong isang malaki. Oh, meron na naman. Tubo. Oh, hindi na ako aasa pa. <laughs> Meron din dyan, oh. Meron din siyang tubo. Madamo kasi. Kaya hindi tumutuloy. Mamamatay na siguro din yung bunga. Ayan. Ito sa bukirin. Ay. Sayang. Papakinabangan ka. For the gulay. For the munggo.
Ito pa. Oh, yan. Ay, may bunga. Nakaligtas siya. May bunga siya eh. Hindi ko siya gagalawin. Ito kaya, oh, wala. Kaya, pitin natin. <laughs> Ayan. Yan ang ating bulaklak for today. Sa maaliwalas na panahon. Mamaya, sobrang init na.